Ayan guys, so magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, so kita nyo naman, napakaganda ng simoy ng hangin. So yan, papakita ko sa inyo kung saan ko itinayo yung antenna. So noon, nung in-upload ko, last upload, yan, dyan ko itinayo. So ngayon, medyo mahina, hindi, hindi pa ako komportable. So doon ko nilagay. Ayan, doon, doon na yun. Ayan. Yun, kayo ba'y naguhulog pa rin sa piso wifi? O tamad kayong lumapit sa box ng piso wifi para maghulog? So ngayon, may babahagi po ako sa inyo. Kahit uh, kunting kaalaman lang. Hindi naman ako eksperto sa mga ganyan. So, gusto ko lang pong ibahagi sa inyo kasi naranasan ko po. Maganda po siya. So, yan po yung ibabahagi ko sa inyo. Hindi na po kayo maghuhulog at lalo hindi hindi na po kayo lalapit pa. So, ayan guys, no? Napakaganda ng tanawin. Ayan. So mamaya ipapakita ko po sa inyo. Ayan, yun po yung bahay na yan. Nandyan po yung uh, antenna natin. At saka nandyan po yung uh, <clears throat> I S P natin. So yun nga. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano natin gawin guys. Alright! Ayun guys, so ayan po yung antenna na kinabit ko. Ayan, sa mga may T P-Link dyan, E E P one one ten. So try natin kung gaano kalayo ang masasagap niya guys. So tara! Alright! Ayan, so medyo malayo na tayo guys. Ayan, try natin yan dyan kung gaano kalayo, no? So i-screen record ko na lang anong yung signal strength niya. So ito. So ayan guys, so yan na nga po, no. So titest natin kung gaano kalayo. So dito tayo, mga ilang metro na to. So ito yung pinapangalan kong uh, wifi ko. Ayan, dito po yun siya. Ayan po. So itong nakakonect po sa akin, yan po yung I S P po ng bahay kung saan ako kukuha ng connection. So ito po yung, ito pong connect GCash, yan po yung uh, T P-Link po natin na antenna. Ayan. Try po natin. Ayan guys. Diba? Yun, lumabas na agad. Ayan. Full na full guys. Full na full. Ayan guys, yung mga gusto pong mag uh, dito, ayan, i-P M nyo lang po.
Nandyan po sa description box. So ayan guys, so mga tinatamad na mag, uh, hulog, tinatamad na mag, uh, maglalakad kasi makiki-wifi. So dito po, pwede pong mag-voucher, pwede rin pong via GCash. So ayan po muna yung ginawa ko, four hours, so ten, so two hours, five. So ganun naman talaga guys, no. So ayan po. So sa mga hindi pa kontento, uh, gusto nila na one day, ito po, Pi. Yan. Sa mga kuwan po, dito po tayo sa Kapit Wi-Fi, Coinless Vendo. So sa mga hindi pa kontento ng dalawang oras o ilang oras pa, gusto nila na twenty pesos, one day na po yan. So mag-sign up lang po sa mga gusto mag-sign up. Ayan. I-type nyo lang po yung pangalan nyo at sa, tsaka i-create nyo po yung PIN number ninyo para pag nag-login po kayo, ayan, nag-login po kayo, kaya makikita nyo na po agad lahat doon kung anong available. Thank you guys. At ayan, ayan, so medyo palayo-layo tayo sa bahay para makuha natin. Yan. So medyo malayo na tayo guys. Nandito na tayo sa may bandang ano. Yan, dito. So medyo malayo na yan guys. Ayun yung bahay na yun. Yan yung kinabitan natin, no. Ayan guys. Kahit na malayo tayo. Ang gusto ko pa nga sana eh, kahit doon pwede natin i-test. Kaso parang ang hirap ng daan. So ito, dito muna tayo. So i-try natin hanapin yung wifi na yun, no. So scan natin. Off. Scan. Ayan. So yun. Kitang-kita pa rin guys. Kuhang-kuha pa rin. Pwedeng pwede. Malakas pa rin guys. Di ba? Yan guys, malakas pa rin. So mga gustong mag-avail, ayan, nandyan po sa description box kung paano ko po i ipaliwanag po sa inyo. And shout out po sa mga kapit wifi po natin dyan.